Babatiin niyo lang ng happy birthday, Leah Rose ng masaya. Okay, sunod naman, happy birthday, Leah Rose na galit. Sunod, happy birthday, Leah Rose na malungkot. Tatlong expression lang po. Masaya, malungkot, galit. Tatlo lang po. Okay, ngayon. Eto, si Sharon Cuneta, palakpakan muna tayo dyan. Palakpakan. Tatlong expression lang po ah. Okay. Happy birthday, Leah Rose na masaya. Go! Wow! Ang saya! Napakasaya! Okay, ngayon naman, happy birthday, Leah Rose na malungkot. Malungkot! Ay! Ba't tumatawa yun? Malungkot! Okay, ngayon naman, happy birthday, Leah Rose na galit. Go! Wow! Palakpakan naman tayo dyan. Okay, ngayon, eto naman.